So hi guys, ngayon maglilinis tayo ng bahay dahil wala naman tao dito, ako lang. So, pag maraming talagang tao sa bahay guys, tinatamad ako maglinis, kumilos, ganyan. Pero pag ako lang, todo. So, tingnan nyo naman ang bahay namin, napakakalat. So, ayan, ganyan kakalat yan. Yan. So, ngayon maglilinis ako habang walang tao. Tsaka di rin ako pumasok ngayong araw para kahit papano, kahit di ako nagpumasok, para kahit papano guys, kahit di ako pumasok, nakapaglinis ako ng bahay. Para hindi magalit sa akin si mama. Start na tayo maglinis guys. So guys, ayan muna yung unahin ko, ilalagay ko doon. Kasi yung nandun guys, nalinis ko na yan. So ito, ililigpit ko siya, tapos ilalagay ko doon. At maayos talaga.
Nalinis ko na diyang part na yan. Yan dyan. Tapos dito din, nalinis ko na rin dito. Dito, tsaka yung sa taas. Yan. Pero dito, hindi pa. Maghuhugas pa ako. Kaya so, ayan. Tapos na. Nakapaglinis na ako, guys. Pero maglilinis pa ako dito. Yan na lang, guys. Tatapos na ako.
Papakita ko sa inyo, pag pumasok si mama ng bahay, yan, malinis na. Yan, walang kalat. Hay, ang sarap ng mahiga. Buksan yung electric fan. Yan. Upo muna sa sopa. So, ayan guys, tapos na ako maglinis. Pwede na akong matulog. Ang sarap kaya matulog ng malinis yung bahay. Oh. Makikita mo malinis yung paligid mo. Walang kalat. Napakasarap umupo. Ay, naalala ko, may labahan pa pala ako. Mamaya na yun. So, ayan guys, nakaupo na lang ako ngayon kasi wala naman akong gagawin. Kasi, tapos na yung gawain ko. Matutulog na lang ako. Thank you guys. Bye-bye.